Mga idol, today's video mga idol, nagluto ako ng masarap na pancit canton mga idol. Paborito ng lahat mga idol. Ito yung tinatawag na pancit canton na extra big mga idol. Lutuin na muna natin ng mga 10 minutes mga idol bago natin haunin at lagyan ng pangpalasa mga idol. Napakasarap ng ating pancit canton mga idol. Thank you for watching mga idol. Please follow and subscribe mga idol.